Kamusta mga kabiral? Muli tayong nagbabalik para sa isa na namang katatawanan at good vibes hatid ng ating mga bida. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like and subscribe kasabay ng pagkalembang ng kampana para lagi kang updated. So paano? Tara na! Yung nag-ambagan kayo para lang makabili ng pizza. Tapos ganito lang ang ending.
Oh, nagpag-grab ni oh. Oh. Oh, tama na. Uy, fuck! Pizza! Puta.
Pil na pil ko ang kaba sa mukha ni Manong. Buti na lang wala yung may-ari. Wala nang makakaawat kay tropa. Lupit ng galawan. Damay-damay na. Konting katahimikan lang, may ritual si kumpare. Ang bumangga giba.
Oh, focus oh, focus.
Go, shot lang!
Mukhang iba yata ang nasa isip ng baka sa ginawang sayaw ni Manong. Di nakapagpigil ito. May bagong natutunan na naman si Lodi. Try mo nga kung uubra. Buti na lang, walang sakit sa puso si ate. Malalagot ka sana. Grabe naman, ang lupit nun. Iwan lahat buong barangay sa ginawang crossover ni kuya.
Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, yun, sa fake, no room.
Kahit tulog na mantika, magigising sa sobrang lakas. Tuloy mo na lang mamaya, dre.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ang pangit naman may stress nito. Bigla na lang nang babato.
Samantala, sinapian na naman ng masamang espiritu ang mga ito. Lakas naman trip. Sobrang saya ng batang ito, akala niya may ulam na siya mamaya nang biglang may nag-ambush. Ang sarap siguro pag may ganito kang kaibigan, isang ngiti niya lang, problem solved na.
Nek ja manu.
Ang angas, lakas tumalon, monster dunk yun ah. Takbo na habang wala pa yung mga tambay sa court. Sa panahon ngayon, bihira na lang yung mga ganitong tao. Tumulong ka na nga, napasama ka pa.
Sana all ligtas.
Huli, pero di kulong. Tamang marites si ate nang biglang lumagapak ito. Sobrang taka ni nanay, biglang may tumutulong tubig, pero hindi naman umuulan. Ang saya nito, pinahirapan lang yung dalawa. Nahilo at na-stress, kakahabol. Wala man lang napala. Hindi naman umubra yung mga tattoo ni kuya sa ginawang pantitrip sa kanya. Tanggal lahat ang angas sa katawan.
Halatang walang magawa sa buhay itong si Manong, pati nananahimik na painting, hindi pinalagpas.
At kung tayong dalawa ay tumanda, hindi pong sobrang bagal na aalala. Di ka hahayaang madapa.
Sa susunod, Dre, bato naman ang dalhin mo para makaganti ka naman. Ay sana all, may ganito kagarang kotse. Ang angas, automatic. Sayang, todo sigaw pa naman itong si ate. Hanggang dun lang pala, ang malas na bitin tuloy. Saan kaya makakabili ng ganitong ibon? Pag nagkataon, instant millionaire ka dito. Mukhang bad mood si kuya, kaya sa aso na lang binuhos ang sama ng loob. Halatang ganado sa pagtira itong si Lodi. Taas, muntik nang mawala sa mapa. Nag-Mountain Dew ka na lang sana, Dre. Pinahirapan mo lang yung sarili mo. Iba na yung kalakaran ngayon. Kumpanya nang mag-a-adjust sa'yo.
Nag-apply ako ng trabaho. Sabi sa akin nung nag interview kung willing na raw ba akong mag-start. Sabi ko, tatawagan ko na lang sila.
At bago ang lahat, shoutout muna.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.
Empty hearts and neon lights.